Hello, mga idol. Meron kaming hukay punso, mga idol. Malapit dito sa ano, sa pader ng may-ari. So ipapahukay nila, mga idol. Ngayon, tingnan natin, mga idol, kung yan oh, nasunog oh. Ang laki ng punso pero nasunog. So tingnan natin, mga idol, kung yung punso ba na nasunog, kung apektado ba sila sa loob, kung buhay pa ba sila o patay na. Tara, mga idol. Eh, yan, mga idol. Kung titingnan nyo, mga idol, abo talaga siya. Oh, tingnan nyo yung paligid oh. Sunog, tapos yung taas ng punso, huwag mo nang bagkayin. Tingnan mo, mga idol, abong-abo talaga. So ngayon natin malalaman kung sunugin. Halimbawa, meron kasing minsan iba sa atin na susunugin nila yung punso para daw mamatay. So ngayon tingnan natin kung apektado sila sa loob, kung buhay pa ba sila. Ayan, malalaman natin ngayon. Ando na si Idol Ray. Ayan na oh, ayan. Pumatong pa, mag-TikTok yata to. Oh. <laughs> Ayan, mga idol. Dito natin mapatunayan ngayon kung sakaling sunugin ba ng may-ari itong punso, kung apektado ba sila sa loob. Yun, mga idol ah. Abong-abo talaga yung taas eh.
Yun na.
So yun, sige, Idol Ray, bira. Para mapatunayan natin to. Uy, ano nangyari sa mukha mo?
Sa
May dumi ka.
Yung
Ay, parang apektado nga yata. Malambot na, no? Ay, hindi. Sandali, alikabok. Ay, hindi. Buhay. Sige, sige, bagkayan mo pa, bagkayan mo pa. Bagkayan mo pa. <laughs> Kawawa yung mukha ng Idol Ray.
May pa doon ay mga ano.
Kawawa naman yung mukha mo, ba't na?
Grabe baka.
Dami kasing ano.
Buhay pa ako doon.
Totong.
Dami na.
Sige, sige, sige pa, sige pa, sige pa. Kaya ano pa. Eh, ano natin, tingnan natin kung apektado sila. Yan. Tingin ka muna sa camera na ano nangyayari sa mukha, tsura mo.
Hi, mga idol.
<clears throat> Huwag mo yan.
Magandang 2024 sa inyong lahat.
May bigote ka na tuloy. Tingnan natin talaga eh, ano natin kung kahit sunugin ba kung apektado sila. Yan.
Pero may buhay pa rin.
Ay, may buhay pa nga oh.
Ayun, oh.
May buhay pa nga siya, mga idol. So ibig sabihin hindi talaga sila apektado. Oh. Ay, pakita natin yung buhay. Kita natin yung buhay oh.
Kahit pala sunugin, wala pa rin kwenta. Ayun mga idol, oh. Ayun, oh. Yun, may buhay pa, oh.
Ito.
Yan. Yun, oh. May mga buhay mga idol, so di talaga sila apektado kahit anong gawin sa taas, kahit sunugin.
Pero mga soldier na lang naiwan niya.
Pero malalaman natin to kung may queen pa sila kasi medyo ano eh. Medyo maano na sila, tawag ito. Ano na no, marami ng butas no. Mukhang di na siya, wala na siyang queen. Yan, parang ano na idol. Ah, wala na yung queen yata. So gaya ng pinaghuhukay natin minsan na wala ng queen. So ganito yung nangyayari na. Wala na. Yan. Baka sa taas na.
Wala na.
Wala na. Ayun mga idol. Hindi siya apektado sa loob mga idol, pero wala na rin lang talaga siyang queen. Yun yung ano. Yun yung katotohanan pala pa kahit sunugin mo sa ibabaw. Basta hindi mo sirain mga idol. Buhay pa rin siya, buhay pa rin yung anay, di sila apektado sa loob kahit sunugin. Yan, pinagtiyagaan pa rin ni Idol Ray. Pumatong na para na siyang, kung sa Bisaya pa, parang tambaluslos na, nagkauling-uling na. <clears throat> Gwapo ka rin pala, Idol Ray, pag ano eh, may bigote.
Hmm.
<laughs>
Ito, ano?
Meron dyan? May ano dyan, marami? Ayan, baka nandyan banda. Kasi malaki siya eh, malawak eh. Ayan mga idol, mataas to mga idol eh. Nandito ako, papatong ako sa taas. Yan, dami dyan. Nandyan siguro banda. Yun, nandito ako mga idol sa taas. So, yun. Mga idol, i-experiment natin to kung apektado sila sa init sa taas.
Ay, ay puta, sakit.
Yan, sakit talaga yan. Pagka, ayun, meron yan. Meron yan. Oh, mga idol, oh.
Pero, wala nang itlog.
Meron. Oh, ayan mga idol, oh, buhay sila, oh. Kahit na abo na yung taas. So, ayan, may bago na naman tayong natuklasan sa punso. Kahit pala sunugin, hindi sila apektado sa loob. Kaya wala din kahit sunugin natin yung punso nila. Yun mga idol. Yun yung ranan. Uy, di kaya yan. Malaki yan. Huwag mong ibuhos yung lakas mo. Ano? Sa pakiramdam mo? Meron ba? So yan mga idol. Bababa ako. So dito ako magbantay. Ayun, ano natin to. In-experiment lang natin to kung ano ba talaga, apektado ba. So hindi pala mga idol. Hindi pala apektado yung mga anay sa loob. Na mga idol.
Sunog kasi.
Dahil sunog yung ano namin, no. Tingnan natin yung palibot. Puro mga uling. Yung mukha ni idol rin nagkaano-ano sa kahoy. <laughs>
Pwede na yata ko yung box eh.
Andiyan na? Yan mga idol, oh. Malaking punso kasi ito. Lumitaw. Hindi namin to mga idol napansin. Pero nung nasunog na, lumitaw na. Hindi, meron pala dito. Ano? Tingnan mo yung taas mga idol, parang abo na talaga siya. Ano? Andyan na? <clears throat> Yan.